Ayan na, let's go!
Go, Red Team! Red Team for the win! Woo! Woo!
Oy, dalawa! Oy, bakit ang bagal mo, Lexi Gonzales? Ang daya-daya mo!
Ay, ang dami!
Yeah! Tatlo! Ay, ang dami!
One, two, three, four!
Ang dami nga!
Ang kay Lexi, apat. Kay Angel.
You tell me now, what is the strategy?
yeah. No, honestly, it's so fast you can't control, so I would put your heels into the snow so you could slow it down a little bit.
Oh.
Ah, okay, okay.
You can't, you can't, you can't grab the snow. You can't grab the snow.
Tutukurin mo yung snow.
Try to put your heels into the snow to slow it down.
mo. Tutukurin mo.
Is that Lexi at the back?
Wala, wala, wala. Nice one, Lexi.
Go, Lexi!
Wala! Wala.
Oh,
Ayan, yan, yan. Ayun, dami.
Uy, ba't si Lexi yan? Ang bagal-bagal ni Lexi. Pinupulot-pulot lang niya yung daya, oh!
Nice! Hey, good job. Awesome. You killed it.
Sakit sa kamay.
Kala ko may rush ka na.
Hmm. Usap na tayo, pagbigyan mo na ako. Kasi magaling.
Bakit?
Kasi ito, madali lang tong mission na to eh.
Sige, sige, sige.
Pero wag natin sabihin kay Coco.
Oo, oh, sige, sige. Sabi
Di nga totoo. Ha? Okay. Di nga totoo, di totoo. Ha? Tara, gawin natin.
Love you, Koy.
Kunwari.
Ang taas pala dito.
Ha?
Ang taas.
Parang dapat yung pambata tayo sa akin.
<laughs> Hindi ka siya ka naman.
Kunwari lang, acting ka lang dyan. Na makakuha ka, isa.
sige, sige, sige.
Okay?
Okay, okay.
Pero, kunwari ganun ko na, sayang. Galing talaga ni Kuya Buboy.
Oo, oo. Sabihin ko yun, sabihin ko yun. Let's go, Team Kokoy!
Dojon!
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 Let's go!
Ayan na, let's go, boy!
Let's go, Michael!
Michael! Saluhin mo yung team natin!
Go, Chaleco boy!
Batang Kanan! Batang Kanan!
Go, John! Woo! Ay! Diyos mio! Woo! Ay! Diyos mio! Ay! Wala akong makuha. Gotcha!
Dami! Ay, madami din! Ang dami din! Ay, ang dami! Ay, pare.
Bilangin natin. Okay, unahin kay Michael. Michael, bilang.
Apat ako, apat!
One, two, three, four, five.
Kinuha! Kinuha niya?
Hindi ko alam.
Hoy, kinuha mo daw, sabi ni Sager ah.
Hindi, pag dito, nahulog. Ito, nahulog.
Apat naman talaga to eh.
Oo, apat, apat. Nung nilapag, apat.
Galing mo, bay!
Apat yan, gawin mo apat para we do it more. One more time.
Ay.
Okay, ilan ang kay Buboy? Okay, linawin natin. Ilan ang kay Buboy?
Sige, sabi kasi ni N J, Buboy the good boy ako. Friends kami, apat.
Tingnan mo.
Awe. Asan galing to?
Linawin natin. Ilan? Ilan ang kay Buboy?
Yung walang daya.
One, two, three, four.
Four. Ilan ang kay Michael?
One, two, three, four.
Five. Five.
Oh.
Saan galing yung isa? Ay, ang dami!
Okay, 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 okay.
Five ang nakuha ni Michael, apat ang kay Buboy. Ibig sabihin, ang nanalo ay Team Poloko.
Sabi ko sa'yo, di ba nag-usap tayo, sabi ko kumuha ka lang isa.
Eh, dumikit sa akin.
Ano, di ba?
Dumikit sa akin, Kuya Boy.
Ha? Ha? Kuya-kuya ka ba? Pinahiya mo naman ako.
Tanggapin niyo ang inyong mga gold medals.
Ayun, oh.
Go, boy!
Hey!
Thank you, thank you, thank you. Oh, suot, suot, suot. Team leader, team leader. Alright! Image model.
Image model of the red team.
Only the best.
Si Michael yung nagpanalo, dapat siya yung niluluran.
Yay!
Let's go! Over there!
We will rally. Let's go.
Through emotions that you left behind.